Oh. Ayan mga boss, yung nakita nilang cobra dito. Oh. Oh.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Inom muna tayo. Okay mga boss, kumusta po kayo? Ito, kararating lang po natin dito sa location po kung saan nila itinuro sa atin to kasi nakakita daw sila ng cobra dito habang namamaril ng isda dito kahapon mga boss. Ito, nakausap namin yung tao, nakausap niya yung cameraman natin ngayon mga boss. At dito daw nila nakita yung cobra. Nakakita daw sila dito mga boss kahapon, eh namamaril sila. Eh, pinapapuntahan po sa atin mga boss, kaya pinuntahan ko ito. Kararating lang natin mga boss, i-check ko lang itong pantok na to mga boss kung talagang totoo yung sinasabi nila. At kung wala man dyan, eh malamang na, gumagala lang siguro tong ahas na to kasi kuwan na po ng mga cobra ngayon, halos nasa labas na sila. Eh, check lang po natin yan mga boss, at inom lang tayo ng tubig at pupunta na natin yung tinuturo nila kung saan nila nakikita yung cobra na yan. Okay mga boss, yan, puntahan na natin para makita natin kung talagang may cobra nga dito na nakikita nila. Ay, okay, dito. Ito yung sinasabi nila na patay na puno na dito din nila nakita yung cobra. Kaya i-check natin.
Ito, sinusunog nila to mga boss, itong puno. Sinunog nila kasi palagi daw yata sila nakakakita ng cobra dito. Kaya ito, pinatay na nila tong puno, sinunog. Kaya siguro nakita nilang nasa labas yung cobra. Check natin tong paikot. Okay mga boss, ayan. May bakas tong butas na to. Malamang dito tumakbo yung nakita nila. Pero di natin sigurado mga boss kung may laman. Pero may bakas mga boss, dahil kitang kita yung dinaanan niya, patag. Patag yung lupa. Kaya yan, susubukan natin hukayin. Tanggalin muna natin tong bag natin na mapan natin. Bahin niya na to. Maganda yung bakas niya. Kinahukayin natin.
Malalim pa yung butas niya mga boss. Pero maganda yung bakas niya. Kaya malamang nandito siguro yung ahas na nakikita nila mga boss. Ito pinuntahan natin mga boss sa kahilingan lang kasi ng mga nangunguha ng isda rito para hindi na sila matakot pag bumalik silang nagpunta dito. Kaya kailangan mahuli natin tong cobra na to para hindi delikado sa mga mangingisda na namimingwit dito. Silipin natin. Hindi pa matanaw.
Lalim ng butas niya. Ito, ang butas niya. Ay, pinahirapan tayong kung ano to. Ay, baka may katagpo dito. Sinundan niya itong ugat. May laman mga boss. May laman. Ay, malamang dito tumak. Siya na ito yung nakita nila. Ayan ang mga boss. Oh, kita yung gumagalaw yung stick. Oh. Dito kami pan. Ano katagpo dito? Hindi ko natin ito para sigurado.
Mga boss, andito yung cobra na nakita nila. Pero hindi natin sigurado kung malaki yung nakita nilang cobra dito. Pero hindi siguro kalakihan kasi. Ayan na yung ulo. Ayan. Oh. Ayan na. Oh. Dito mga boss yung cobra. Oh, ang ulo niya. Oh. Oh. Ayan mga boss yung nakita nilang cobra dito. Ayan. Oh. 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 Oh, tingnan nyo mga boss. Kung ito yung kakagat sa kwan natin sa mga kwan, yung kanya, oh. Yung kamandag niya. Oh. Yung kamandag niya. Oh. Yan mga boss. Yan ang pag kumagat, yung kamandag na yan, yan yung lulubog mga boss sa butas na mismong pagkakagatan nito. Ayan, kaya babawasan natin yung kamandag niya. Oh.
Okay yan mga boss. Nag-isa lang. Okay yan mga boss, nahuli natin yung <laughs> pina-check sa atin dito. Isang cobra lang mga boss yung sinabi nila na nakita nila dito, kaya yan, nahuli na natin yung isa. Siguro ba ipasasabi na lang natin dito sa cameraman natin. Siya yung nagsabi sa atin mga boss na may nakita ng cobra dito at dito lang naman yung kwan daw ng mga namimingwit. Kaya yan, mission accomplished tayo dito sa barangay ng Kasungsong to mga boss. Dito lang sa tabi mismo ng mga bahay, kaya pinuntahan natin. Okay yan mga boss, mission accomplished tayo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at patuloy pa rin po sana yung suporta nyo sa aking mga video at huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe po at pakishare po yung ating mga video. Hanggang dito na lang po mga boss at mabuhay po tayong lahat at God bless. Okay mga boss, yan, sa rindingan dito na po tayo sa bukid. Kukuha na natin ng pagkain yung alaga nating kambing kasi nakatali po yung mga alaga nating kambing at bawal pang pakawalan kasi may mga palay. Kaya bago tayo umuwi mga boss, sa rindingan dito na ako sa bukid, kukuhanan ko na ng pagkain nila. Shout out pala kay Dindo Biag ng Barangay Pakak dito sa bayan ng Guimba. Yan, palagi pong nakasubaybay sa ating mga video. Salamat sa iyo idol sa palagi mong panunod ng ating mga video at palagi kang nakaabang sa ating mga panibagong video. Kaya idol, shout out sa iyo at mabuhay ka.
Ayan mga boss, buti pa itong mga kambing, libre ang mga pagkain nila. Hindi katulad ng mga bilihin ngayon na sobrang kamamahal na. Buti pa mga kambing at walang problema sa pagkain mga boss, basta masipag lang ang magiging amo nila.